Hi guys! Good morning! Tara't samahan niyo ako sa nadiskubre kong lugar na malapit dito sa Hirasaku A B. Pagdating dito sa ano, kakaliwa ka lang sa dulo-dulo ng A B. Malapit lang yan, grabe. Pagkakaliwa mo, diretso na ng konti at magkakanan ka naman here in Shingo. Ayan, yung malapit na Shingo. Yan, yung kakanan ka dyan. Ang tawag din sa garden na to ay Iris Garden. So, ang daming tao. Puro matatanda lang naman talaga ang nakikita ko. Wala akong nakikitang bata. So, siyempre maglalakad muna tayo dahil thank you sa aking selfie stick at mayroon akong dala. Ayan, o, diba? Pagpasok mo, ito yung makikita mong bungad. Ayan, ang mga ticketing. So, ang mura lang talaga pag nasa adult ay three twenty. Sa bata ay two hundred ten. Ayan, o, may mga English din siya. Makikita nyo siya. Nakatranslate na siya sa English. At ang pamphlet nila, nakatranslate na rin sa English. May mga nagpupunta rin daw kasi mga gaijin tsaka American dito. Ayan. Alam nyo na. So, three twenty. Ayan. Mag-isa lang ako for adult. So, welcome to Iris Garden. Eto na, at ibibigay ko na yung aking ticket. Pagpasok na pasok ko dito, makikita nyo yung mga tent. Ayan, ay bilihan ng mga okashi. Hindi ko na napakita. So, lumakad muna ako bandang dito sa side na to at gusto ko makita ang mga bulaklak. Ayan, nag-bloom na talaga yung mga bulaklak nila. Actually, this, um, next week, mas magbubloom pa siya. Ayan, ang ganda, di ba? Grabe. Sino ba mahihilig sa mga bulaklak katulad nyo? Punta lang po kayo dito. Malapit lang ito sa Hirasaku. Yan. I-research nyo lang yan sa Google. Iris Garden. Yan, ang gaganda, di ba? Tsaka amoy ano talaga siya, orchids. Tas parang amoy, ah, sampagita yung amoy niya kasi lavender nga. So, ayan, ang ganda talaga, promise. Nakakatanggal ng stress. Pag pumunta kayo dito, talaga mag-picture kayo kasi talagang kahit mag-isa lang kayo, mai-enjoy nyo. Mag-isa lang ako dahil gamit-gamit ko ang aking selfie stick. Ang gaganda ng bulaklak. So, at pag nagutom kayo, meron din ditong restaurant, guys. Ayan, oh. Pag nagutom kayo, kain lang kayo dyan. At may ice cream din. So, ayan. Pakita ko sa inyo ang paligid. Ayan, ang ganda talaga. Siyempre, mag-emote muna si ate girl. Ayan. Maglalaro muna siya ng gandang-gandahan. Mm. Oh, ang ganda talaga. Ang ganda ng, yun, alam mo yung nakaka-relax, nakakatanggal ng stress. Sana all my forever, ganyan pagtanda mo. O, diba? O, ayan. O, maggagandahan na naman si ate girl mo. Ayan, o. Gandahan na naman siya, girl. O, diba? <laughs> O, so, ayan, ang bango-bango ng amoy niya, yung aroma niya. I think kapag ginawa mo tong, um, aroma tsaka yung candle, better. Ang ganda, oh. Nakakaano, relax talaga, oh. Mm, pakit na naman yan siya, oh. Pagbigyan niyo ng lola niyo, diyan lang naman tayo bumabawi. Sawang-sawa na kayo, di ba, Char? <laughs> So, ayan, di ba, cloudy that at this moment, ang ganda niya, ayan, oh.
Magbubloom pa to by June. Ayan yung mga nag-aalaga na stop ng mga bulaklak dito sa Iris Garden. Sila yung nag-aalaga niyan. Oh, diba? Oh, puno. Ayan, oh. Cloudy siya na umaaraw. Ang ganda talaga ng ano, yung araw na nagpunta ako, saktong-sakto. Ayan, napakit ka na naman dyan. Sige, lakad lang. Thank you, selfie stick. Oh, ang ganda talaga, oh. Kung may problema kayo, gusto mapag-isa, punta lang kayo dito, mag-picture-picture at magpa-cute lang din sa camera nyo. Ayan, oh, ganda, diba? Siguro kung may lalagay elimin, ano to, illumination, may ilaw, mas better pag gabi. So, ayan, ganda-gandahan na naman si ate girl mo. So, so dahil napagod ako, upo muna ako. Thank you sa mga nagla-like and share ng aking video. Follow for more sa mga followers ko. Thank you so much. See you!